Maaaring ang ulam na iniinit mo araw-araw, siya palang unti-unting pumapatay sa iyo. Tatlong pagkain na iniinit muli, tila simpleng gawi lang, pero maaaring magbukas ng pinto sa kanser at biglang pagpanaw. At baka isa rito, kinakain mo pa kahapon. Mga minamahal kong lolo at lola, mga nanay at tatay, kumusta po kayo? Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang nakagawiang kaugalian na tila walang masama. Pero sa katunayan, ito'y tahimik na sumisira sa ating katawan, ang paulit-ulit na pag-iinit ng pagkain. Alam kong marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang sayang ang tira, bawal mag-aksaya. Iyan ang turo ng ating mga magulang noon na ang pagkain ay biyaya ng Diyos. Pero sa panahon ngayon, kailangang maging matalino tayong tagapag-alaga ng ating kalusugan. Dahil ang mga tira-tira na iyan, kapag mali ang paraan ng pag-iinit, ay maaaring maging lasong pumapasok sa ating dugo. Kaya kung mahal mo ang iyong puso, bato, at buhay, manatili hanggang dulo ng video na ito. Ipapaalam ko sa inyo ang tatlong karaniwang pagkain na bawal na bawal initin muli at bakit may mga tao na matapos gawin ito ay biglang bumigay ang katawan. Mag-subscribe na rin po sa ating channel Buhay Malusog Senior PH para araw-araw sama-sama tayong mamuhay ng mas mahaba, mas masaya, at mas malusog. Bahagi 2, kaning lamig, ang biyaya ng langit na nagiging lason. Mga mahal kong lolo at lola, sino po ba sa atin ang hindi pa kumain ng kaning lamig na iniinit muli? Lahat tayo siguro, di ba? Sapagkat mula pa noong panahon ng ating mga magulang, itinuro sa atin na ang butil ng bigas ay biyaya ng langit, bawal sayangin kahit isang butil. Tama po iyon, pero may isang katotohanang mas dapat nating tandaan. Kapag ang kanin ay napabayaan ng matagal at muli nating ininit, maaari itong maging panganib sa ating kalusugan. Ayon sa mga doktor, sa bawat butil ng kaning lamig ay maaaring may mga bakterya Bacillus cereus na nagkukubli. Kapag ito'y muling ininit, lalo na sa init, na humigit kumulang 60 degrees, nagiging mas aktibo ang mga mikrobyong ito at maaaring maglabas ng lason na hindi natin nakikita.
Kapag kinain, mararamdaman natin ang mga sintomas tulad ng pagsusuka, pagkahilo, at pananakit ng tiyan. Sa mga senior tulad natin na medyo mahina na ang tiyan at resistensya, mas delikado ito. At hindi lang iyon, kapag paulit-ulit ininit, nagiging parang pandikit sa bituka ang tigas ng kanin, kaya hirap tunawin ng ating katawan. Kaya tandaan po, kahit gaano natin pinahahalagahan ang kabusugan at pagtitipid, ang kalusugan pa rin ang tunay na kayamanan. Mas mabuting magluto ng sapat lang para sa isang kainan, kaysa kainin ang kaning lamig na maaaring maging tahimik na lason sa ating katawan. Manatili po kayo dahil sa susunod, tatalakayin natin ang pangalawang pagkaing madalas kainin ng mga Pinoy. Ngunit mas delikado pa sa kaning lamig, bahagi 3 sa mga berdeng gulay, tahimik na mamamatay sa ating hapag. Mga minamahal kong lolo't lola, alam kong karamihan sa atin ay mahilig sa sabaw o ginisang gulay, lalo na kapag malamig ang panahon. Madalas, nagluluto tayo ng marami para makatipid sa oras at iniinit muli kinabukasan. Pero alam niyo po ba, ang gawin nating ito ay maaaring maghatid ng lason sa katawan nang hindi natin namamalayan. Ayon sa mga eksperto, ang mga berdeng gulay tulad ng kangkong, alugbati, pechay, at malunggay ay may mataas na nitrate. Kapag naiwan ng matagal o pinainit muli, nagbabago ito at nagiging nitrite, isang kemikal na konektado sa mga selulang nagdudulot ng kanser. Ang mas nakakatakot pa, kapag ang gulay ay pinainit ng paulit-ulit, tumataas ang antas ng nitrite ng 10 beses. Kaya po tandaan, kahit mukhang mabango pa ang sabaw o mukhang sariwa pa ang ginisang gulay, kung ito'y lumipas na ang 3 oras, mas mainam na itapon na lang kaysa ipagsapalaran ang kalusugan. Ang katawan natin, lalo na sa edad natin, ay hindi na kasing tibay noon. Minsan, ang akala nating simpleng pag-iinit ng ulam ay siya palang dahilan ng ating pananakit ng tiyan, panghihina, o unti-unting pagkapinsala ng atay at bato. Mga kaibigan ko, kung may natirang gulay sa mesa, hayaan na po, huwag na natin itong buhayin muli sa apoy. Dahil minsan, ang init na iyon hindi nagbabalik buhay, kundi nagdadala ng kamatayan.
Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang paborito ng lahat, manok at itlog, ngunit may sekreto itong dapat ninyong malaman. Bahagi sa tar, manok at itlog. Tahimik na kamalian na maaaring pumatay. Mga minamahal kong lolo't lola, sino po ba sa atin ang hindi mahilig sa adobong manok o itlog na nilaga? Halos araw-araw, may manok o itlog sa ating hapag. Ngunit alam niyo po ba na ang dalawang pagkaing ito na inaakala nating pinakamalinis at pinakaligtas ay maaari palang maging panganib sa ating buhay kapag ininit muli? Kapag ang karne ng manok ay niluto at pagkatapos ay pinainit muli, nagkakaroon ng masamang reaksyon ang protina dito. Kapag dahan-dahang umiinit sa mataas na temperatura, nababasag ang istruktura ng protina at nagiging lasong kemikal na hindi kayang iproseso ng ating atay at bato. Kaya't maraming tao ang nakakaramdam ng pananakit ng tiyan, panghihina, at pagtatae matapos kumain ng manok na paulit-ulit na ininit. Ganito rin po sa itlog. Ayon sa mga espesyalista, kapag paulit-ulit na nadadanasan ng itlog ang init, lalo na ang lutuin na may sauce o adobo, nababago ang sustansya ng dilaw ng itlog at nagiging compound na maaaring makairita sa bituka at magdulot ng toksin. Kung ito pa'y itlog na half-cooked o itlog na may sabaw na itinabi ng matagal, mabilis itong pamugaran ng bakterya gaya ng salmonella, isang uri ng mikrobyo na pwedeng magdulot ng malalang food poisoning. Kaya tandaan po, kung may natirang manok o itlog, huwag na itong iiinit muli. Ilagay sa ref at kainin ng malamig kung talagang sayang o mas mainam, itapon na lamang. Sa susunod na bahagi, ihahayag ko naman ang tatlong pagkain na akala ng lahat banayad at mabuti, pero kapag ininit muli, nagiging tahimik na lason sa ating katawan. Bahaging par, manok at itlog. Tahimik na kamalian na maaaring pumatay. Mga minamahal kong lolo't lola, sino po ba sa atin ang hindi mahilig sa adobong manok o itlog na nilaga? Halos araw-araw, may manok o itlog sa ating hapag. Ngunit alam niyo po ba na ang dalawang pagkaing ito na inaakala nating pinakamalinis at pinakaligtas ay maaari palang maging panganib sa ating buhay kapag ininit muli?
Kapag ang karne ng manok ay niluto at pagkatapos ay pinainit muli, nagkakaroon ng masamang reaksyon ang protina dito. Kapag dahan-dahang umiinit sa mataas na temperatura, nababasag ang istruktura ng protina at nagiging lasong kemikal na hindi kayang iproseso ng ating atay at bato. Kaya't maraming tao ang nakakaramdam ng pananakit ng tiyan, panghihina at pagtatae matapos kumain ng manok na paulit-ulit na ininit. Ganito rin po sa itlog. Ayon sa mga espesyalista, kapag paulit-ulit na nadadanasan ng itlog ang init, lalo na ang lutuin na may sauce o adobo, nababago ang sustansya ng dilaw ng itlog at nagiging compound na maaaring makairita sa bituka at magdulot ng toksin. Kung ito pa'y itlog na half-cooked o itlog na may sabaw na itinabi ng matagal, mabilis itong pamugaran ng bakterya gaya ng salmonella, isang uri ng mikrobyo na pwedeng magdulot ng malalang food poisoning. Kaya tandaan po, kung may natirang manok o itlog, huwag na itong iinit muli. Ilagay sa ref at kainin ng malamig kung talagang sayang o mas mainam. Itapon na lamang. Sa susunod na bahagi, ihahayag ko naman ang tatlong pagkain na akala ng lahat banayad at mabuti. Pero kapag ininit muli, nagiging tahimik na lason sa ating katawan. Bahagi 6, tubig, tsaa at soft drinks. Mga inuming, akala mo'y ligtas, ngunit tahimik na nakakasira sa katawan. Mga mahal kong lolo't lola, alam kong marami sa atin ang may gawi na magpakulo ng maraming tubig at itinatabi para inumin sa mga susunod na araw. Tila praktikal, hindi ba? Pero ayon sa mga eksperto, kapag ang tubig na pinakuluan ay itinabi ng mahigit 2.1 oras, tumataas ang dami ng nitrite, isang kemikal na maaaring magdulot ng kanser at pinsala sa atay. Kaya't tandaan po, ang tubig na pinakuluan kahapon ay hindi na kasing linis ngayon. Ganon din po sa tsaa. Ang tsaa ay mabuti para sa puso at dugo. Pero kapag ito'y iniwan magdamag, nawawala ang mga bitamina at antioxidant at nagiging pugaran ng bakterya. Ang tsaa na pinainit muli ay hindi na gamot, kundi lason. At huwag nating kalimutan ang mga soft drinks o tubig na may gas.
Kapag nabuksan na ang bote at iniwan sa ref ng matagal, madali itong pasukin ng mikrobyo. Ayon sa pag-aaral, sa loob lang ng 20 minuto, pwedeng dumami ng libo-libo ang mga bakterya rito. Kaya po mga kaibigan, simple lang ang aral. Inumin ang tubig, tsaa, o soft drinks sa araw ding iyon. Dahil sa katotohanan, hindi lahat ng inuming malamig o malinis sa paningin ay ligtas para sa ating kalusugan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isang prutas na paborito ng marami, pero kapag kinain ng mali, maaari palang magdala ng kapahamakan. Bahagi 9, papaya, masustansya, pero maaaring maging lason kung mali ang paraan ng pagkain. Mga minamahal kong lolo't lola, sigurado akong paborito nyo rin ang papaya. Maniingning ang kulay, matamis ang lasa, at napakaginhawa sa tiyan. Ngunit alam nyo po ba? Ang papaya, bagamat puno ng bitamina at sustansya, ay maaari ring maging mapanganib kung maling kainin o para sa maling tao. Una, ang hilaw o berdeng papaya. Madalas itong ginagawang tinola o salad, ngunit naglalaman ito ng dagta o latex na maaaring magdulot ng pagsusuka at pananakit ng tiyan. Sa mga buntis, delikado ito sapagkat ang dagta ng papaya ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng contraction sa matris na posibleng mauwi sa pagkalaglag ng bata. Para naman sa mga taong may diabetes, ang fermented o papayang pinatagal ay maaaring magpababa ng labis sa blood sugar, lalo na kung umiinom din ng gamot pampababa ng asukal. Ang mga taong may sakit sa bato, kidney stones, ay kailangan ding umiwas dahil mataas ang vitamin C sa papaya na maaaring magpataas ng panganib sa pagkakaroon ng bato sa bato. May ilan ding may allergy o hika na dapat mag-ingat dahil ang enzyme na papain sa papaya ay pwedeng magdulot ng pangangati ng lalamunan at paghingal. Kaya tandaan po, ang papaya ay mabuti kung hinog, sariwa, at kinakain sa tamang oras, mas mainam sa tanghali o pagkatapos kumain. Ngunit kung kakainin ng sobra o mali, ang prutas na nagpapaganda ng kutis ay siya ring magpapahina sa katawan. Sa huling bahagi, may mahalagang paalala ako para sa lahat ng senior. Ang simpleng gawi na magliligtas sa atin sa sakit ba kamatayan. Mga mahal kong lolo't lola, tandaan po natin, ang sakit ay nagsisimula sa bibig.
Kaya't piliin nating kumain ng tama, magtipid ng wasto, at magmahal sa ating katawan. Kung natutunan nyo ang mahalagang aral ngayon, ibahagi ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan. Baka ito'y makatulong magligtas ng buhay. Mag-subscribe po sa Buhay Malusog Senior PH at sabay-sabay tayong mabuhay ng mahaba, masaya at malusog.